You know, diaper, groceries, bigas, at last but not the least, ang kutsyon.
Yo mga tol, brother and sis. Nandito si tol ano, Akito ng Cainta Council. Tara dito. Ayun, si brother. Dito na sila tol Akito.
You know, kita nyo naman na sinadya pa tayo dito sa bahay ni Brother Akito kasama ang Sigma na misis niya.
Hoy tol.
Kamusta, brother?
Salute tol.
Salute, brother.
Salute tol.
Sama si Missus
Ayun. Hello. Sis.
Salute sa inyong dalawa, brother and sis, at maraming salamat dito sa tulong na dala nyo.
Diaper ni Lola Poritas.
Matutuwa talaga yun.
Tapos, ito yung grocery ni Lola Poritas.
Daw.
Bigas. Inisip ko kung bibili ako ng... Eh, tatawid kayo na isla. Tapos, ito ni Lola Poritas.
Yun yung kutso. Yun.
Yung request nila.
Thank you, brother. Matutuwa talaga yun. Ay, para sa
Sa bigas.
Baka may gusto ko sabihin kay, kay Lola, tol, para mama.
Ah, Lola Poritas, napanood ko yung vlog ni Tol Lakay. Kaya, ah, eto, ah, na, naparating sa akin. Konting tulong ko para sa Lola Poritas. Love you.
Maraming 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 salamat sa iyo, Brother Akito Galicia ng Triskelion Council of Cainta, ang East Head Sector ng Cainta Council. Maraming salamat sa inyong mag-asawa. Napakalaking tulong po nung ibinigay nyo para kay Lola Poritas. Makakaasa kayo na ihahatid namin to ng maayos para kay Lola. Siyempre, shoutout sa chapter mo, ang Orca Chapter at ang poging-pogi niyong G T na si Tol Buboy Salvador. Shoutout din sa Vresia Dental Clinic. Maraming maraming salamat po sa inyong mag-asawa. Saludo po ako sa inyo.
Yo, mga tol, brother, sis, grabe, kinikilabutan pa rin ako. Ito na yung request ni Lola Poritas, diaper, tapos kutso, tapos may mga bonus pa, may bigas, tapos groceries, tapos may pabili pa tayong bigas pagkadating natin doon sa isla. So maraming maraming salamat sa iyo, brother Akito Galicia ng Triskelion Council of Cainta. At syempre kay sis, sa misis mo, maraming maraming salamat sa inyo. Napakabuti nyo. Um, ito, makakarating, makakarating to ng maayos kay Lola Poritas. Maraming maraming salamat talaga, brother. At saka sa misis mo kay sis. Asahan nyo, sigurado ako matutuwa si Lola Poritas. Kaya kayo dyan, abangan nyo yung pagbabalik natin sa isla.
So abangan nyo yung pagbabalik namin sa Isla ng Binangonan para ihatid tong tulong para kay Lola Poritas.